Habang pinupunasan ng nanay ng aking girlfriend ang beer na natapon sa aking pantalon, bumulong siya nang makita niya ang kakaibang laki ng ibagay ko na lumabas. Namula ang aking mukha sa mga salitang iyon, ngunit tiningnan niya ako ng diretso sa mata at dinilaan ang kanyang mga labi. Natural lang pala na hindi ito kaya ng anak ko. Gaano kaya kalaki? Pwede ko bang tingnan ng maayos? Pagkatapos ng kanyang mga salita, hindi na huminto ang kanyang kamay sa paghubad ng aking pantalon. Ang kanyang mukha, na nakatitig sa akin ng may halong pagnanasa na matagal nang pinipigilan, ay hindi na mukha ng nanay ng aking girlfriend, kundi isang mature na babae na sumuko sa kanyang instinct. Ang gabing iyon, na tila isang simpleng pagkakamali, ay naging simula ng isang pagbabago sa aming buhay. Ngayon, ikukwento ko sa inyo kung paano ako, na nakikipagtalo sa aking dalawampu taong gulang na girlfriend na hindi kayang hawakan ang aking napakalaking bagay, ay nahulog sa isang mapanganib na relasyon sa kanyang ina. Bago tayo magsimula, pindutin ang subscribe at like sa kanang ibaba ng video. Lahat ito ay libre. Ako si Paolo, tatlumpu taong gulang ngayong taon. Sa panlabas, maaaring ordinaryong binata lang ako, ngunit mayroon akong isang nakakabagabag na lihim na wala sa iba. Ito ay dahil sa kakaibang laki ng aking bagay na, para sa isang lalaki, ay maaaring isang biyaya, ngunit para sa akin, ito ay naging pasakit. Sa simula, akala ko'y walang problema iyon, ngunit nagbago ang kwento kapag nasa harap na ng taong mahal mo. Ang aking girlfriend, si Bea, na dalawampu taong gulang, ay ang aking pinakamamahal na first love. Ang kaba ng una naming hawakan ang mga kamay, ang kilig ng una kaming maghalikan, lahat ng iyon ay nagpapasaya sa akin. Ngunit habang lumilipas ang panahon, gusto ko na ng mas malalim na relasyon. Doon nagsimula ang problema. Nang una naming sinubukan ni Bea na magkaroon ng intimate moment, mahigpit niyang ipinikit ang kanyang mga mata at kumapit sa akin. Kuya, ano ba yan? Tao ba yan? Sobrang sakit, hindi ko na talaga kaya. Sa sandaling narinig ko iyon, bumagsak ang aking puso. Ayaw kong saktan ang babaeng mahal ko, kaya huminto ako, ngunit sa bawat paghinto ko, bumabalot sa akin ang kahihiyan na tila hindi ako isang lalaki. Simula noon, sa bawat pagkikita namin, paulit-ulit na nangyari ang parehong problema. Ang pagnanasa ko sa kanya sa gitna ng aking kabataan ay hindi matahimik. Ngunit palaging umiiling si Bea at sinasabi, "Kuya, nagkikita ba tayo para lang makipagtalik? Sabi mo mahal mo ako, bakit iyan lang ang palagi mong hinihingi?" Sa mga salitang iyon, sa huli ay tumaas din ang aking boses. Dahil mahal kita, gusto kong maging mas malapit at mali ba iyon? Mababaliw na rin ako. Sa huli, madalas kaming nag-aaway ng malakas. Nagmamahalan kami ngunit hindi nagkakaintindihan at dahil magkaiba ang aming gusto, palagi kaming nagkakabangga.
Sinubukan ko ring uminom ng alak para magkalakas ng loob. Sa pag-asang baka sakaling maging iba ang resulta kapag lasing ako. Ngunit palagi itong pareho. Itinutulak ako ni Bea ng umiiyak at ako ay muling bumagsak. Sa bawat pagkakataon, ang aming pagmamahalan ay hindi lumalim, sa halip ay tila lumalayo. Umiiyak si Bea at sinabi, "Kuya, hindi na lang ba tayo pwedeng mamuhay ng walang ganoon? Holding hands lang at kissing, sapat na sa akin." Sa sandaling narinig ko iyon, wala na akong masabi pa. Para sa akin, na araw-araw ay halos mapunit ang panty sa sobrang tigas, ito ay isang napakalupit na mungkahi. Isang araw, tulad ng tadhana, isang tao ang lumitaw sa aking harapan. Nang ihatid ko si Bea sa kanilang bahay at tumalikod, nakita ko si Aling Minda, ang ina ni Bea, sa harap ng pintuan. "Oh, ikaw pala si Paolo, ang boyfriend ni Bea. Salamat sa paghatid sa kanya ng ganito kahuli. Pasensya na sa pagpapaalis sa iyo ng walang paalam, kaya't uminom ka muna. Okay lang, di ba?" Dahil sa unang pagkikita, medyo awkward ako, ngunit hindi ko rin matanggihan kaya tumango ako. Umupo kami sa isang maliit na mesa sa bar sa kapitbahayan, at sa harap ng tatlong tao, mayroong kakaibang tensyon. Hindi magaling uminom si Bea, at sa araw na iyon, dahil sa pag-adjust sa atmosphere, agad siyang namula ang mukha at maya-maya lang ay sumandal sa upuan at nawalan ng malay. "Kuya, ang sakit ng ulo ko." Kasabay ng mga salitang iyon, isinandal ni Bea ang kanyang ulo sa lamesa at nakatulog. Nag-aalalang tiningnan ni Aling Minda si Bea, pagkatapos ay ngumiti ng bahagya sa akin. Mahina talaga sa alak ang isang ito. Ganyan talaga siya palagi. Okay lang, tayo na lang ang uminom. Ganoon, habang tulog si Bea sa tabi, nagpalitan kami ni Aling Minda ng mga baso ng alak. Nang umakyat ang alak sa ulo, tahimik na nagsalita si Aling Minda. Sa totoo lang, aksidente akong nabuntis kay Bea noong labing walong anyos pa lang ako. Wala pa akong alam noon. Ngunit ang aking walang isip na asawa ay tumakas, sinasabing hindi niya pananagutan ang bata. Simula noon, mag-isa akong nagpalaki kay Bea, at sobrang hirap ng pinagdaanan ko. Isang maikling buntong hininga ang lumabas sa kanyang mga salita, at nawalan ako ng salita. Sa panlabas, dahil nanay siya ni Bea, akala ko ay natural lang na matanda at matatag siya, ngunit sa totoo lang, siya ay isang batang babae pa rin, labing apat na taon lang ang agwat namin sa edad. Dahil kaya sa alak, ang mature na hitsura ng isang babae na pinasan ang lahat sa murang edad ay kakaibang nakakuha ng aking pansin.
Iniiwasan ko ang kanyang tingin at sinabi, "Nakakabilib po talaga kayo. Hindi biro ang pagpapalaki ng anak mag-isa, kaya po saludo ako sa inyo." Anong saludo? Natural lang iyon. Sa totoo lang, mas madalas akong malungkot. Natiis ko lang dahil kay Bea, kung hindi, matagal na akong bumagsak. Sa sandaling iyon, bumigat ang aking dibdib. Inakala ko lang na siya ang nanay ng aking girlfriend, ngunit ang nakaupo sa aking harapan ay isang babaeng malungkot at pagod. Maya-maya, umalingawngaw si Bea at bumulong, "Kuya, ihatid mo ako sa bahay." Agad kong binuhat si Bea sa aking likod at lumabas kami sa bar patungo sa bahay. Sumama rin si Aling Minda, binuksan ang pinto, at inihiga si Bea sa kama sa kanyang kwarto. Pagkatapos, tumingin sa akin si Aling Minda at sinabi, "Maraming salamat sa iyong pagod. Lagpas na ng alas onse, kaya uminom ka pa ng isa at magpahinga. Delikado kung mag-isa ka pang uwi ng ganito gabi." Ganoon, ng gabing iyon, magkasama kami ni Aling Minda sa sala, umiinom ng beer. Uminom ng isang baso ng beer si Aling Minda, pagkatapos ay tiningnan ako ng matagal at sinabi, "Pero, parang madalas kayong nag-aaway ni Bea nitong mga nakaraang araw. May problema ba?" Sandali akong nag-atubili sa pagsagot. Ngunit sa pag-akyat ng alak sa ulo, gusto kong ibuhos ang aking damdamin. Sa totoo lang, mahal namin ang isa't isa, ngunit nagkakaproblema kami sa isang mahalagang bahagi. Gusto ko ng mas malalim na relasyon, ngunit hindi iyon matanggap ni Bea. Dahil sa sobrang laki ng bagay ko, sobra ang hirap kay Bea. Nang lumabas ang mga salitang iyon, agad na nag-init ang aking mukha. Hindi ko mapaniwalaan na sinasabi ko ang ganitong bagay sa nanay ni Bea. Ngunit si Aling Minda ay nakikinig ng kalmado, higit sa aking inaasahan. Sandali siyang tumango, pagkatapos ay ibinaba ang baso at inilagay ang kanyang kamay sa aking hita. Ganoon pala. Napakalaki pala talaga ng bagay mo. Kaya pala madalas kayong nag-aaway at nahihirapan nitong mga nakaraang araw. Sa paghaplos ng kanyang kamay sa aking hita, naramdaman ko na mabilis na tumibok ang aking puso. Sandali kong naisip na itulak siya, ngunit ang kanyang tingin ay kakaibang mainit. Dahan-dahang nagbuntong hininga si Aling Minda at sinabi, "Matagal na rin akong ganoon. Medyo nakakahiya na sabihin ito sa harap ng boyfriend ng anak ko, ngunit sa totoo lang, ang isang babae ay talagang nalulungkot at nangungulila kung matagal nang hindi nakakaranas ng intimate moment." Sa mga salitang iyon, biglang natuyo ang aking mga labi. Ang mga taon na tiniis niya ng mag-isa matapos iwanan ng kanyang asawa at nagkaroon ng anak sa edad na labing walong, ang buhay niya na laging nag-iisa, kahit sinasabing hindi siya nag-iisa. Iniiwasan ko ang kanyang tingin at mabilis kong ininom ang aking beer. Ngunit patuloy na hinahaplos ni Aling Minda ang aking hita. Ang maliit na init na iyon ay kakaibang naramdaman kong napakalaki.
Maingat akong nagsalita, ako rin, sobrang nahihirapan. Nagmamahalan kami, ngunit mas malalim ang aking nararamdaman, ngunit hindi ko ito maipahayag, kaya nauwi lang sa away at sakit. Tiningnan ako ni Aling Minda ng diretso sa mata, tila binabasa ang aking kalooban, at sinabi, "Wala kang kasalanan, Paolo. Hindi pa lang nakaranas ng lalaki si Bea, kaya't ganoon siya. Masaya nga kung malaki ang bagay ng lalaki, di ba?" Isang kakaibang panginginig ang naramdaman ko sa kanyang boses. Tila may nakatagong instinct ng isang babae na hindi rin niya kayang pigilan. Sa sandaling iyon, nadulas ang kamay ni Aling Minda at natapon niya ang beer sa aking pantalon. Ay, pasensya na. Nadulas ang kamay ko. Kumuha si Aling Minda ng basahan sa kusina at sinimulan punasan ang aking pantalon na nabasa ng beer. Sa simula, inakala kong simpleng pagkakamali lang, ngunit patuloy na lumalapit ang kanyang kamay sa itaas. Hindi ako makapagsalita dahil sa bilis ng tibok ng aking puso. Ang pakiramdam na sadyang kinukuskos ni Aling Minda ang bahaging nasa itaas ng zipper ng aking pantalon. Ang aking katawan na araw-araw ay tumitigas ay agad na tumugon. Nang biglang lumabas ang napakalaking bagay sa aking pantalon, nanlaki ang mga mata ni Aling Minda. Sandali kaming natahimik at pagkatapos ay lumabas ang kanyang boses, nanginginig at mahina. Napakalaki niyan. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Kaya pala nahihirapan si Bea. Sa sandaling iyon, nag-init ang aking mukha at sinubukan kong takpan ang aking pantalon gamit ang aking kamay, ngunit inilagay niya ang kanyang kamay sa ibabaw ng zipper at pinigilan ako. Huminga siya ng malalim, pagkatapos ay dinilaan ang kanyang mga labi at sinabi, "Gusto mo bang makita ng maayos kung gaano kalaki ang bagay na iyon na nagpapahirap kay Bea?" Sa sandaling iyon, nawalan ako ng ulirat. Ito ay mga salita na hindi ko mapaniwalaan na narinig ko. Hindi ba dapat na hindi natin ito ginagawa? Ngunit tiningnan ako ni Aling Minda ng diretso sa mata, pagkatapos ay ibinaba ang zipper ng aking pantalon at bumulong, "Okay lang. Si Bea ay tulog na dahil sa alak, hindi niya malalaman kahit ano pa ang mangyari. Sa sandaling ito, ituring mo ako bilang isang babae, ha?" Ang bawat salita niya ay tumagos sa aking puso. Maliwanag na mali ito, ngunit sa parehong oras, isang hindi mapigilang pagnanasa ang nag-aalab sa loob ko. Ang malamig na mansa ng beer ay nakalimutan na, at ang hangin sa loob ng kwarto ay nagsimulang uminit ng husto. Nang gabing iyon, sa huli ay tumawid kami sa linya. Sumisigaw ang aking isip na eh, hindi dapat ito, ngunit ang alak at ang aming kalungkutan ay hindi kami napigilan. Ang katotohanan na ang aking girlfriend, si Bea, ay natutulog sa loob ng kwarto, at ang masamang pakiramdam ay walang silbi sa sandaling iyon. Huminga ako ng malalim at tiningnan si Aling Minda sa mata, at doon ko nalaman na wala nang balikan.
Nang magising ako kinabukasan, natatakot ako sa aking sarili. Anong ginawa ko? At sa nanay pa ni Bea. Nawalan ako ng ulirat. Ngunit si Aling Minda ay kalmadong nagsalita, "Huwag kang magsisisi. Kung nagsimula na, tanggapin na lang natin." At sa halip ako, mas nagustuhan ko pa nga dahil sa sobrang laki. Wala akong nasabi sa mga salitang iyon. Ang aking isip ay sumisigaw ng ti hindi, ngunit ang aking puso ay patungo na sa kanya. Mula ng araw na iyon, palihim kaming nagmamahalan araw-araw. Mamaya gabi, magkita tayo sa motel malapit. Okay lang kahit kotse. Gusto kitang makita kahit saglit. Kahit anong iwasan namin sa isa't isa, sa huli ay nagkikita kami. Sa isang liblib na motel, sa isang tahimik na banyo sa mall, at sa likod ng kotse ni Aling Minda. Habang nagbabago ang lugar, lalong lumalakas ang apoy sa pagitan namin. Ngunit palagi akong dinadala ng pagkakonsensya. Naniniwala ako na mahal ko si Bea, ngunit nakikipagpalitan ako ng katawan at damdamin sa nanay ni Bea. Ngunit sa bawat pagkakataon na naririnig ko ang boses ni Aling Minda, sa bawat pagkakataon na nararamdaman ko ang kanyang haplos, wala akong maiisip. Paolo, okay lang ba sa iyo ang tulad ko? Gusto ko lang maging isang babae para sa iyo. Ipinikit ko ang aking mga mata at sumagot, okay na okay po. Pakiramdam ko ay mawawalan ako ng hininga kung hindi kita makikita kahit isang araw. Lalong lumalim ang aming relasyon. Palihim, walang sinuman ang nakakaalam, tulad ng paghahanap ng apoy ng tahimik, nagsisisi ako pagkatapos naming magkita at nangungulila muli pagkatapos kong tumalikod. Alam kong sinisira kami ng kontradiksyon na iyon, ngunit hindi kami makahinto. Madalas akong nagtatanong sa aking sarili sa harap ng salamin. Ito ba ay pag-ibig? O pagnanasa? Ito ba ang tunay kong pinili? O isang simpleng pagtakas? Ngunit palaging pareho ang sagot. Baliw na baliw akong makita siya. Iyon lang. Nang araw na iyon, nasa bahay din ako ni Aling Minda. Sinabi ni Bea na nagpunta siya sa outing kasama ang kanyang mga kaibigan, kaya kampante ako. Sa madilim na bahay ng gabi, muli kaming nagkatinginan at nagpigil ng hininga, naghahangad sa isa't isa. Alam naming mali ito, ngunit isang hindi na mapigilang apoy ang lumalaganap sa pagitan namin. Paolo, walang tao ngayon kaya okay lang. Sa bulong ni Aling Minda, nawalan ako ng katinuan. Ang kwarto ay puno lamang ng aming malalim na paghinga at nag-aalab na init. Ngunit biglang, may narinig akong tunog ng pagbubukas ng pintuan sa harap. Mama, nandito na ako. Boses ni Bea. Sa sandaling iyon, nanigas ang buong katawan ko at ang mga mata ni Aling Minda ay biglang napuno ng takot. Pagbukas ng pinto, bumulaga ang aming hitsura sa kama. Nanlaki ang mga mata ni Bea at matagal na hindi nakapagsalita, pagkatapos ay sumigaw sa nanginginig na boses, "Kuya, ikaw at ang nanay ko. Anong ginagawa niyo?"
Nagmamadali akong inayos ang aking sarili at lumuhod. Bea, pasensya na. Wala ako sa sarili. Pasensya na talaga. Ngunit hindi nakinig si Bea sa aking mga salita. Umiiyak siya na parang baliw, naglalakad sa kwarto. Paanong nagawa niyo iyan? Kuya at ang nanay ko, pareho kayong nagtaksil sa akin. Ang kanyang pag-iyak ay halos sigaw. Yumuko ako at wala akong masabi. Alam kong wala akong karapatan na magpaliwanag. Sinubukan ni Aling Minda na lumapit sa akin habang umiiyak, ngunit itinulak ni Bea ang kanyang kamay at sumigaw ng mas malakas, "Huwag kang lumapit sa akin. Ayaw ko sa iyo, ma, at ayaw ko rin sa iyo, kuya. Hindi ko kayo mapapatawad hanggang sa mamatay kayo." Nang gabing iyon, lahat ay gumuho. Tumakbo palabas ng bahay si Bea, at ako ay nakaupo lang, lumuhod, tulala. Si Aling Minda ay umiiyak, hawak ang kanyang mukha gamit ang kanyang mga kamay. Simula noon, madalas akong naglalasing at naglalakad sa kalye. Nawala ng pag-asa ang aking puso at wala akong layunin sa bawat araw. Sa huli, pinili kong mag-enlist sa militar. Tumakas ako, tila ikinulong ang aking sarili upang makalimutan ang lahat. Ang buhay militar ay naging pagtakas at parusa para sa akin. Araw-araw, sinubukan kong linisin ang aking isip sa pamamagitan ng pagharap sa mga pagsasanay, ngunit ang luha ni Bea at ang nag-aalangan na mukha ni Aling Minda ay hindi nawala sa aking isip. Lumipas ang mga taon at nang magtapos ako sa serbisyo, iba na ako sa dati. Ngunit sa isang sulok ng aking puso, may natitira pa ring anino na hindi ko mailibing. Isang araw na umuulan ng malakas, tulad ng anino, nagtungo ako sa kapitbahayan ni Aling Minda. Umaasa ako na baka sakaling magkataon, ngunit sa kaibuturan ng aking puso, umaasa ako sa kapalaran. Habang tahimik akong nakapila sa harap ng supermarket sa isang alley, isang babae na may dalang basket ang napansin ko. Si Aling Minda iyon. Habang lumilipas ang mga taon, dumami ang mga kulubot sa kanyang mukha, ngunit matikas pa rin siya, at mainit ang kanyang tingin. Sa sandaling iyon, halos pumutok ang aking puso at huminto ang aking mga hakbang. Nang magkatinginan kami, huminto rin siya. Sandali kaming natahimik at pagkatapos ay maingat siyang nagsalita. Paolo, ang tagal na natin hindi nagkita. Naiyak ako at hirap na hirap akong sumagot. Opo, ayos lang po kayo. Nagpalitan kami ng awkward na ngiti at umupo sa isang kalapit na coffee shop. Sa simula, wala kaming masabi sa isa't isa, nilalaro lang ang aming kape, ngunit dahan-dahan kaming nagsimulang magkwento kung paano namin pinagdaanan ang mga nakaraang taon, kung saan at paano kami namuhay. Sa panahong iyon, tila masyado tayong nauhaw sa katawan ng isa't isa. Pagsisisi ko rin. Kalmado ang boses ni Aling Minda, ngunit may malalim na diin.
Tumango ako at sinabi, marami rin po akong naisip. Pag-ibig ba iyon? O pagnanasa? Ngunit habang lumilipas ang panahon, nalaman ko na mas malaki ang pangungulila kaysa sa pagsisisi. Tiningnan ako ni Aling Minda ng diretso sa mata at ngumiti ng bahagya. Gusto mo bang dahan-dahan nating lakarin muli ang daan? Sa pagkakataong ito, huwag tayong magmadali hanggang sa huli. Sa mga salitang iyon, bumigat ang aking puso. Ipinangako ko sa aking sarili na sa pagkakataong ito, hindi ako tatakas. Nang araw na iyon, matagal kaming nakaupo sa bintana ng coffee shop. Maingat kaming muling lumalapit sa isa't isa, tila dahan-dahang pinupuno ang distansya na nilikha ng mga taon. Ngunit ang pagsasama ni Aling Minda ay hindi pa rin madali. Sa bawat pagkakataon na hinahawakan namin ang kamay ng isa't isa at naglalakad, masaya kami, ngunit alam namin na hindi magtatagal ang kaligayahang iyon. Sa huli, nang malaman ng aming mga pamilya, tulad ng inaasahan, tinalikuran kami ng mundo. Patuloy akong iniiwasan ni Bea at sinasabi ng malamig, "Kuya, kumapit ka na naman sa nanay ko. Talaga, pinatay mo ako ng dalawang beses." Wala akong nasabi. Kahit nakita ko ang sakit sa kanyang mga mata, hindi na mababago ang aking puso. Inituro rin kami ng mga tao sa paligid. Nabaliw ba sila? Mas matanda siya sa iyo ng labing apat na na taon at nanay pa ng girlfriend mo. Ano man ang paliwanag namin, hindi kami naintindihan. Sa halip, mas mahigpit na hinawakan ni Aling Minda ang aking kamay. Huwag kang magpagulo sa sinasabi ng mga tao. Ang kailangan nating pangalagaan ay ang ating sarili. Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa akin ng napakalaking lakas. Nagkalakas loob ako at lumuhod sa harap ni Bea. Bea, ang sakit na idinulot ko sa iyo ay hindi sapat kahit buong buhay ko akong magbayad. Ngunit ngayon, ang pinipili ko ay ang nanay mo. Gusto mong kamuhian ako habang buhay? Okay lang. Ngunit hindi ko ito iiwanan ang pag-ibig na ito. Namula ang mga mata ni Bea at umiling. Hindi kita mapapatawad habang buhay. Ngunit kung seryoso ka, pananagutan mo ang lahat ng iyan. Nang gabing iyon, matapos ang mahabang pag-iisip, nakarating ako sa isang desisyon. Ano man ang pananaw ng lipunan, ang pagtutol ng pamilya, at ang pagtuturo ng mga tao, ang kailangan kong pangalagaan sa huli ay si Aling Minda. Sinabi rin sa akin ni Aling Minda, hindi na ako magtatago. Marami akong kakulangan bilang isang babae at bilang isang ina, ngunit kung kasama ka, gusto kong mamuhay ng may dignidad hanggang sa huli. Sa sandaling iyon, matagal kaming nagyakap. Ganoon, nagpasya kaming harapin ang mundo. May takot, ngunit mas malakas ang aming determinasyon na hindi bibitawan ang isa't isa sa pagkakataong ito. Mabilis talaga ang paglipas ng panahon. Maya-maya lang, limampu't lima na ako. Nawala ang init ng aking kabataan, ngunit sa halip ay nanatili ang init ng aming pagsasandal sa isa't isa.
Nang magkatabi kaming nakaupo sa bangko sa parke na nababalutan ng paglubog ng araw, hinawakan ni Aling Minda ang aking kamay at sinabi, "Paolo, sino ang mag-aakala na magkasama tayo hanggang ngayon? Kahit anong sabihin ng mundo, sa huli, tayong dalawa lang ang natira." Ngumiti ako at sumagot, "Tama po. Hindi ang mundo ang kinaya natin, kundi ang isa't isa." Nagsimula man ito sa pagnanasa, sa huli, ang aming daan ay nagpatuloy sa responsibilidad at pag-ibig. Naalala namin nang magkasama ang aming unang pagkikita ng gabing iyon. Sino ang mag-aakala na ang maliit na aksidenteng iyon, ang magulong sandali ng matapon ang beer, ay iayanig sa aming buhay? Mayroong mga nagsasabi na ito ay isang maling pagtatagpo, ngunit ngayon, wala kaming pagsisisi. Tiningnan ako ni Aling Minda at ngumiti. Sabi nga, ang bulaklak na huli kong mamulaklak ay mas matamis ang amoy. Ganoon ang aming buhay. Huli man sa iba, mas matindi naman ang pagmamahalan namin. Tumango ako at binulong sa aking sarili, sa huli, ang hindi nagbabago sa paglipas ng panahon ay ang sinseridad. Mga kaibigan, ang pag-ibig ay minsan nagsisimula sa maling pintuan. Ngunit sa dulo ng daan na iyon, depende sa kung anong pagpipilian ang gagawin mo, ang pagnanasa ay maaaring mawala tulad ng apoy, at ang responsibilidad ay maaaring manatili bilang isang init na nagpapainit sa mahabang panahon. Sa edad na limampu't lima, ito ang aking pagtatapat, ang pag-ibig ay walang pinipiling edad, at anuman ang mga balakid, nananatili ang sinseridad. Huwag sumuko dahil huli na. Dahil balang araw, darating din sa inyo ang tunay na pag-ibig na hindi mag-aalangan. Sa sandali na nagkatinginan kayo at naggitian, ang lahat ng sakit at luha ng nakaraang panahon ay maglalaho, at ang matitira lamang ay ang mainit na init sa pagitan ninyong dalawa. Maraming salamat sa panonood.